Ito naman. Ano? Ikaw ma, ikaw mag-decide ma.
Ano na sabi mo na ano na?
Sige na nga, order ka.
Ako yung magde-decide.
Basta sa akin yung ano.
Order na. Ayun na.
Ay, dito na lang.
Dito, dito na, dito na. Doon na, doon.
Ano ba gusto niyo? Sa ito, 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 ito. Ito ka.
Ano ba to?
Ano?
Walang kanin.
Walang kanin?
Dito lang.
Walang kanin?
<laughs>
Yung hinahanap ni Manang, walang kanin. Dessert lang.
Meron tong kanin dito. Ito, may kanin din to.
Yung kay Mama mo, Gina, may kanin ba to?
Ito, wala.
Wala yung kanin, dessert lang.
Kaya wala pong kanin.
Ah, basta yung may kanin lang.
Ako na lang. Ako na lang mamili.
May kanin lang.
<clears throat>
Hindi yung sala, <laughs> hindi yung, hindi yung nasa lata ha, na salmon. Yung salmon na isda. Yan na nga, yan na lang sa kanila. O kaya ito.
Hmm. Fried chicken. Chicken.
Chicken, fried chicken. Gusto niyo?
Ayan, ayan. Huwag na yung chicken kasi palaging
Wag na yung chicken.
Ay, puro kami chicken sa bahay, anak eh.
<laughs> Pork.
Pork na lang.
Panay ganto na lang.
Oo. Oo.
Sige, sige. Ito yung konti star pork.
Tas drinks.
Actually, ganito din sa akin eh.
Basta ako salmon sa akin.
Ready to order po.
Ah, yes po. Ah, bali... Bali five po na ganito. So, yung sa mga apat lang?
Hindi, ap- apat lang.
Lima tayo.
Eh, akin nga salmon eh.
Hindi, syempre kasama na din dito yan.
Meron tayong a la carte, meron tayong sa all for me.
Ah, okay. So, ano ka, a la carte ka or ano?
A la carte lang ako.
A la carte ka. Sige, isa daw pong a la carte ng salmon. So, kala ko all for me tayo.
Hindi. Magkaiba naman pala eh.
Kasi,
Ayan na. Ayan. Hati-hati tayo. Ba, tatlo lang?
hati-hati, tigda dalawa, isang tao.
Ah, dalawa kayo.
dalawa.
Ah. Tikman lang natin. Ayan, natitikman namin. Kung masarap. Sabi ni Daniel.
Ba't ako tumango?
Lahat na pinare-parehas ko.
O, tikman nyo. Sino ang kati nito?
Hati-hati na lang. Ako.
Ah, kamo ni Manang.
Kaya dalawa na yan.
Kamo ni Manang? Oh, tayo dito. <laughs> Test reveal.
Taste test.
Ah, test, test reveal.
Taste test.
Test, taste, taste, test.
Test. <laughs>
Test, test, kalin ilaw, ilaw.
Yung ilaw-ilaw. Ilaw-ilaw. Galing siguro to Iloilo.
Ano, masarap yung bisco? Sarap ng bisco.
Sobrang asim niya.
Maasim-asim.
Yogurt siya eh.
Ganito pala yun. Maasim-asim.
Kaya tama lang na matatamis yung nilagay natin.
Haluan mo ng mga mangga.
Haluan nyo ng mas sweet para ano.
<laughs>
Masarap kasi ilaw-ilaw.
Halika na dito. Taste mo food. Na manamit. Manamit git.
Tirahan mo ako. Kasi yun na yung dadalhin ko.
Pwede na madala kutsara. Mana <laughs> Pwede daw itong dalhin ang kutsara.
Oo.
O, iuwi daw natin.
Pwede na yun dalhin eh. <laughs> Tara na.
<laughs> O, tara na.
Ay, wait lang si kuya. Uy, ako, mag, ako magdadala na yun. Uwi na ako.
Direkta mo na bale?
Oo.
Ang alin?
Ako, rekta alis na.
<laughs>
Ayaw niyo ako pauwiin? <laughs> Hatid mo ba ako, ma?
Layo ng iikutan.
Hindi. Dapat kakaliwa na pa, pa EDSA. EDSA Taft. Pagkakaliwa, meron ng parang may lulusutan ka papunta sa amin. Dire-diretso lang, tas kanan. Yun na yun. Kala mo ikot pa hanggang dun sa ano, no? Magallanes, no?
Yung ano niya, yung white niya. Ano ba tawag dito?
Ay, yogurt.
Yogurt yan.
Yogurt.
Ito na yung akin?
Yun yung maasim-asim.
Sure ka? Ay, akala ko naman damihan tinira mo.
Pero masarap siya, no?
Kalahati pala talaga. Di man lang nag, ano, no? Na parang,
<laughs>
akala ko naman marami siyang titira <laughs> kasi sabi ko ako ma. <laughs> Hindi, hindi rin pala, konti lang.
Tuwang-tuwa ka pala. <laughs> Tuwang-tuwa ka na sana kasi marami.
Oo. Yung pala kalahati din pala niya.
<laughs>
<laughs> Nice.
O, sige na, bye-bye na.
Tipid na tipid sa ice cream.
Sama mo yung Crisco. Sama mo yung ano, mismong pinaka-brown.
Diba? Ayun yung Biscoff. Dami na nilang nasubukan ngayong araw na food.
Ano to yung ano?
Biscoff.
Biscoff yan.
Bisco?
Biscoff.
Ano ang ibig sabihin ng bisco?
Para, ano siya?
Ah, peanut butter na maasim para maga.
Leche plan pa?
Hindi. Ano talaga siya? Bread siya.
Yema?
Parang bread. Hindi siya.
Parang yema?
Hindi siya yema.
Para siyang yema eh.
Bread talaga siya. Ito din eh. Kahit Biscoff din to, di ba kuya?
Oo.
Akala ko Oreo.
Eh, hindi ano. Hindi, ano yan. Yung crispy ang
Sabi, sabi siguro ng dalawang kapatid niya, daya tong mga to ah.
Ah, yeah. Inggitin mo lang.
Sana magkaroon sa ano nito, trese.
Meron na doon. Meron sa Tanza.
Ay,
Trese?
Tanza meron na doon.
carry lang naman yung yogurt. Masarap yung yogurt, ah. Masarap yung yogurt.
Sige na. Bye-bye na.
Babay na din.
Bye.
Uwi na din, ah.
Please subscribe my channel, YouTube channel. Natikman lang namin to.
Dito, tara, tara.
<laughs> Hindi, hindi nila at type yung ilaw-ilaw.
Nag-ilaw-ilaw. Yaw-yaw nga.
Yaw, yaw, ngani.
<laughs> Ay, sa gusto ko ilaw-ilaw ay. Ayan naman talagang basa niya, no? Ilaw-ilaw naman talaga. Oo, oo, oo.
Yaw, yaw.
Daron kayo na na ano, baso.
<laughs> Ngayon, mag-try kami ng ano yan?
Awin ng kutsara.
Eh, ilaw-ilaw, <laughs> ilaw, ilaw-ilaw. Yaw-yaw. Yaw-yaw daw yan. Try namin ngayon. Yaw-yaw. Try namin tikman ang yaw-yaw. Ayan. Hello, mga. Order na yung dalawa. Hindi ko alam kung alin din ang amin magugustuhan na. Four years lang ka, four years lang kami kasi pinipilahan siya. Siguro masarap. Yeah. Ito pala yung pagpipili. Yan yung mga pagpipili.
Ate, hindi ba?
May mango. East West.
Ito yung may
Ayaw mo na ito?
Pilian. Hala, lamig. <laughs> Samoa.